Attorney Eliezer Ambatali, ang legal advisor po naman ng Philippine Statistics Authority. Attorney, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Manong Ted Failon.
Apo, and thank you for your time. Kasama ko po si DJ Chacha. Attorney, pwede ho ba namin munang malaman sa inyo pong findings, ano po yung mga irregular doon po sa birth certificate nito pong si Mayor Alice Guo?
Well, unang-una po, Manong Ted, ang nakita po namin ay meron po, may nakalagay po sa birth certificate na a mother na Amelia Leal at isang Angelito Guo. Pero itong mga individual na ito ay hindi namin makita ang mga any civil registry record.
Apo, attorney, medyo nagcha-choppy lang po ang ating signal. Kung mamarapatin po ninyo, pwede ho ba namin ayusin lang? Apo.
Sige po, sige po.
Sandali, attorney ha. Salamat po na marami sa inyo pong pasensya at pag-unawa po. Thank you very much. Pakiayos lang, please. Alright, sige. Balikan natin si attorney. Attorney?
Good morning po, Manong Ted.
Ayan, okay. Sige po. Doon po sa birth certificate po ni Mayor na ang kanyang mga magulang ay Angelito Guo ang father at Amelia Leal po ang mother. Go ahead po, attorney.
Opo, napag-alaman po namin na wala itong mga record sa ating talaan sa National Registry ng Civil Registry Database. Ito ay ang ibig sabihin ay walang birth certificate, walang marriage certificate, or walang death certificate man lang nakatala dito sa mga naturang individual na to. Bukod doon, ang base sa salaysay ni Mayor Guo kahapon sa Senado, ang sinasabi niya na ang kanyang ama ay isang Chinese. Hindi ito ang nakalahad sa kanyang birth certificate. Ang nakalahad dito sa birth certificate niya, ang kanyang ama ay isang Filipino. Isa din ay sinasabi niya na hindi kasal daw ang kanyang biological mother na si Amelia Leal at ang kanyang tatay. Napag-alaman din namin dito sa birth certificate niya na mayroong nakalagay na marriage ng kanyang mga magulang, Manong Ted.
Okay, sige po. So, pwede ho ba na ang isang Pilipino, opo, ay naiparehistro although late ho, ano, nakakuha ng birth certificate, na yung po namang mga Pilipino, magulang ng Pilipino, ay hindi rin po rehistrado? At doon po sa Office of Civil Registrar, ay nagsabi lang po no, yung mga magulang na kami Filipino at itong mga detalye sa aming pagkakakilanlan, pero sila mismo pala ay walang mga birth certificate.
Oo. Maaaring magkaroon ng ganon na sitwasyon na pupwedeng hindi rehistrado ang mga magulang. Pero ito ay doon sa local civil registrar, ito ay dapat inaalam kasi sinasabi sa ating mga patakaran sa pagrerehistro na kailangang i-evaluate yung mga sinasabi ng nagpaparehistro kung ito ay totoo or kung ito ay hindi tama na impormasyon.
Mm. Mm.
So ang duty, ang responsibility ng isang local civil registrar po, Manong Ted, ay i-verify kung merong truthfulness dito sa mga sinasubmit ng ating mga nagpaparehistro ng mga kababayan sa delayed registration.
Mm. Okay. Kailan po eksakto na nagpa-late registration si Mayor and yung po bang civil registrar noon na panahong siya ay nagparehistro ay naandidiyan pa?
Opo. Nagparehistro sa base sa dokumento na nakalagay dito sa birth certificate ni Mayor, nagparehistro, Manong Ted, noong November 4, 2005.
Mm.
At napag-alaman namin, sinearch namin itong municipal civil registrar or city civil registrar, ito po ay patay na po. Patay na po yung civil registrar na nagrehistro po sa kanya.
Opo, opo. Opo, pero existing po yung pinaka-folder nitong si Mayor, di ba? Kasi bawat isa niya may file and then kung hindi pa automated, may mga papel po ito. Ano po?
Opo, kasi sa delayed registration, kinakalap po ng local civil registrar dapat ang mga papeles na makakapagpatunay ng pagkakaroon ng vital event, ano po, yung impormasyon doon sa kapanganakan ng isang tao.
Mm. Mm.
So especially that this underwent the delayed registration, mas marami po ang mga nire-require na attachment doon sa fax ng kanyang birth.
Mm. Opo. Okay, sige po. So, na-retrieve na po ng PSA officials ang folder nito ni Mayor Guo. Yung kanyang file, ibig sabihin, na-check na po ninyo. Ano, ilang papel lang ho yung nandoon? Paano po?
Apo. Ganito po, Manong Ted. Ang folder nito ay isinasubmit sa local civil registrar, no? Tapos ang local civil registrar naman ay nag-endorse sa PSA, no? So hindi yung buong docket or hindi yung buong folder ang masasubmit sa PSA.
Mm.
Sa local civil registrar nandun yung lahat ng mga attachment ng mga nagpaparehistro doon sa delayed registration.
<clears throat> Mm. Mm.
Dahil po marami po to, katulad po ng negative certification, affidavit, mga proof na ng kapanganakan ng bata, katulad ng baptismal certificate, school records, medical records at marami pang iba.
Mm. <clears throat> Mm. Oo. Mm. Mm. So, meron po ba yung folder dito po sa Tarlac na civil registrar?
Ano, Ted?
May folder si Mayor at meron pong kaakibat ng mga dokumento?
Opo. Ang nakuha lang po namin sa Tarlac nung kami ay nag-imbestiga, nag-issue po sila ng negative certification. So, hindi natin malaman ngayon dahil ang pamunuan ng Tarlac, ang civil registration ng Tarlac, ay kung meron ba talaga silang pinanghahawakan ng mga dokumento kaugnay dito sa pagkakarehistro ni Mayor Guo.
Ano pong ibig sabihin ng negative registration?
Manong Ted.
Certification, I'm sorry.
Oh, well, ang sinasabi lang ng Tarlac ay actually, Manong Ted, negative certification, so wala kaming dokumento. Bukod pa doon, ang sinasabi ng pamunuan ng Tarlac ay nag-i-invoke sila ng data privacy kaya hindi kami
Mm. <clears throat> Mm.
makapanghimasok doon sa civil registrar's office ng Tarlac.
Okay. Attorney, legally, ano ang inyong paraan para panghimasukan nyo ito kung sakasakali po itong usapin po ng pag-invoke ng data privacy law?
Yes. Napag-usapan na ito sa Senado kahapon, Manong Ted.
Mm.
Actually, dahil dito sa mga nakalap namin at medyo lumilinaw naman na merong karampatang merong pupwedeng gawing paraan legally dito sa birth certificate ni Mayor, we can invoke that we have a legal process that a legitimate purpose doon sa pagkuha ng mga dokumento sa pamunuan ng civil registration ng Tarlac.
Mm. <clears throat> Mm. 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 Mm.
Ito ang isang naiisip po namin ay mag-endorso sa ating Office of the Solicitor General ng pagsasampa ng petition for the cancellation of a birth certificate. Magkakalap pa kami ng mas maraming ebidensya kung para mapatunayan na ang mga ang mga impormasyon na nakalagay sa birth certificate ni Mayor ay in fact hindi tama.
Okay. Opo, opo.
Yun po, Manong Ted.
Sige, bago itong ilang pang napakaraming katanungan po namin, attorney, ha, paumanhin po. Yung sinasabi ng cancellation of birth certificate, ano ho ba mangyayari sa isang individual kapag kinansela ang iyong birth certificate?
Oo. Ang mangyayari po nito is that kung magre-revert ka po doon sa ano, doon sa wala kang identity ng birth unang-una, kasi kung wala ka talagang birth certificate, kailangang maging clean slate muna bago ka marehistro, no?
Mhm.
Pupwede rin naman na cancellation ng birth certificate ang pwedeng isampa. Pupwede rin namang ayusin lang yung mga impormasyon na hindi tama doon sa birth certificate. Katulad nung sinasabi po ni Mayor na sinasabi niya na ang kanyang tatay ay Chinese, no? Kung ang nakalagay doon sa birth certificate ay Filipino <laughs> na ang tatay mo, kailangan ayusin ito. And this requires a court proceeding kapag nagbabago ng mga ganitong impormasyon katulad ng nationality or citizenship, age at yung mga substantial na mga impormasyon doon sa birth certificate.
Aha. Aha. Mm. Kapag ba kayo naglalagay, attorney, ng mga entries na impormasyon sa inyong application for birth certificate, no? Iyon ba ay under oath? Meron bang usapin ng perjury dito sa pagsisinungaling?
Tama. Isa din po 'yan sa mga pwedeng kaharapin ng isang nagpaparehistro. By the way, Manong Ted, ang nagparehistro ng kapanganakan ni Mayor ay ang kanyang tatay na ang sinasabing tatay na si Angelito Guo.
Mm.
So, siya po ay under oath kapag ikaw ay nagpaparehistro ng civil registry document.
Mhm.
At dahil under oath ito, kung ano man yung mali or kasinungalingan na impormasyon, pupwede kang masubject sa criminal act ng perjury.
<clears throat> Mm. Mm. Mhm. Okay. Katanungan doon po sa paggamit ng Filipino name ng mga Chinese citizens sa Pilipinas. Ano pong rule doon?
Manong Ted, ideally, ang paggamit ng isang pangalan ay isang kontrata sa estado, no po.
Mm.
Kumbaga, kung ano yung naka-assign sa iyo during birth, ito dapat yung ginagamit.
Mm.
That's the general rule, Manong Ted. However, there are naming conventions that we follow, and this is guided by international law. So, ang naming convention, naiintindihan naman natin doon sa mga ibang mga nasyonalidad na merong mga hindi mahirap yung kanilang pangalan. So merong tinatawag na nickname naman or also known as. Pupwede naman natin tong i-allow, no? So yung mga aka. Kaya ang rule lang dito is that dapat matrace mo siya sa isang individual. Ngayon, doon sa ibang usapan naman kapag ang isang foreigner na ipinanganak sa ibang bansa ay magkakaroon ng birth certificate. Hindi ito dapat ina-allow dahil ang isang guiding principle sa birth registration or doon sa civil registration, dapat kung saan naganap ang vital event, doon dapat ipinaparehistro. So kung ipinanganak ka sa ibang bansa, dapat nakarehistro ka doon, hindi dito sa Pilipinas.
Opo, opo. Kasi nga, 'di ba, sir, ano ho, meron kasi ngayon mga Filipino sounding na mga family name ng mga Chinese, no? Oo, at sinasabi nila kaya nila nakuha yung apelyidong yon dahil yun ang sponsor nila.
Opo.
Oo, sa pagiging, paggamit ng Filipino sounding name. Anyway, siguro may iba pang <laughs> subject yun, ano ho. Pero ho dito kasi gumagamit ng Angelito Go as Filipino name itong tatay niya. Ngayon, sir, meron pa ho pala itong mga kapatid, no? Si Sheila Lee Leal Go at saka si Seimen Leal Go. Ang tanong ho dito, itong dalawang ito, ano ho ang record naman nito sa kanilang birth certificate? Ito ba'y actual birth o ito po'y late din na registration?
Okay. Yes, Manong Ted, meron po siyang, actually po tatlo ang nakita po namin na kapatid ni Mayor.
<clears throat> Okay.
Tama po kayo, si meron pong isa na Sheila ang pangalan, meron pong isa na Seimen, at yung isa pa ay Wesley, no? So lahat ng mga birth records na nakikita natin ay nanggaling sa delayed registration. Actually, kung titingnan mo, Manong Ted, dito sa mga records ng mga magkakapatid na ito, sabay na ipinarehistro si Mayor at yung kapatid niyang si Sheila.
Go ahead, sir. Go ahead.
Opo.
Go ahead. Oo. <clears throat>
Ipinarehistro po ito noong November
2005.
2005, Manong Ted.
Okay. Okay. So, yung pong Seimen tsaka yung isa, bunso ho ba yung isa? Supposed to be?
Yung isa po, yeah, opo, pinanganak po siya 1990 na po ito. I think this is the youngest among the siblings.
Okay, so lahat po ito late registration and then lahat din po ito, iisa ang magulang, Angelito at saka itong si Amelia.
Tama po.
Okay, alright.
Tama po 'yon.
So it follows na kasama ito ngayong mga taong ito, with all due respect ano po, sa kanilang kampo, na iniimbestigahan po ninyo yung pong authenticity o yung pong regularity ng mga entries dito.
Tama po. Tama po, Manong Ted.
Okay, does it also follow na kasi sinasabi daw po bumiyahe sila, di ba? Sabay-sabay pa nga daw po eh. So may mga passport po ito. Ito ho may nangangahulugan din na kapag gumamit ka ng fictitious o kaya irregular na birth certificate sa pagkuha ng passport, pwede ka rin kanselahan ng passport.
Po, pwede po 'yon. Po, pwede po 'yon kasi kung makakansela po yung kanilang mga birth certificate, it follows na yung legal consequences nito is that yung mga transaction mo sa gobyerno would necessarily be affected and impacted by the cancellation of your birth certificate. Manong Ted?
Is that a criminal offense pag gumamit ka ng isang birth certificate knowingly na ito ay hindi tama, no? Oh, gumamit ka nito para makakuha ng passport, yan ba'y criminal offense?
Kapag knowingly, yes, intentionally, dalawa ang nakikita ko na paglabag sa batas, Manong Ted, at pwede kang masampahan ng kasong kriminal dito, no? Ang isa dito ay paglabag sa ating batas sa pagtatalang sibil or yung Act 3753, at ang isa pa dito ay under the Revised Penal Code na falsification of public document.
Okay, may tanong na po si Chacha before po itong mga panghuling kong katanungan. Go, Cha.
Yes po. Tungkol po dito sa tatay ni Alice Guo, tama po ba ang registration ay ginawa sa Civil Registrar ng Bulacan?
Good morning, Ma'am Chacha, DJ Chacha.
Good morning po.
Opo. Ang registration po ay ginawa sa Tarlac City, DJ Chacha.
Even po yung birth certificate ng tatay.
Wala po kaming nakita na birth certificate po nung tatay.
Ah, okay. Oo. Ito pong nanay, wala ring birth certificate. Pareho po sila. Tama po.
Tama po, DJ Chacha.
Oh, kasi nga sabi niya wala ngang record daw ano na nakuha sila.
Mm. Oo. Oo.
So lumalabas po, attorney, no? So apat ang kanilang supposed to be anak, no? Yung dalawa sa Tarlac at yung dalawa sa Caloocan?
Tama po 'yon, Manong Ted.
Okay, so kung medyo late na po yung dalawa pa, no, yung pati yung bunso, sa Caloocan po ito, inyo na rin po na-retrieve ang folder nitong mga to.
Kasalukuyan po kasi po
Mm.
nahuli po namin na nalaman ito at kasalukuyan po namin nire-retrieve ito sa mga local civil registry offices po natin.
Mm. Okay, sige po. So sir, ito ho bang itong mga magulang niya, no? Sinasabi daw po, nananawagan nga siya sa kanyang ina na kung maaari po'y lumantad na, no? Opo. So yung tatay po nila na nasa China daw ho ngayon. So sir, sa ngayon na sitwasyon natin, ano po ang maaari nating maituring dito po kay Mayor ngayon? Kasi sinasabi nga yung burden of proof daw po eh nando sa mga nag-aakusa. Sa sitwasyon po ngayon, ano po ang ating presumption dito sa hawak ngayon ni Mayor na birth certificate niya?
Oo. Well, ang presumption pa rin ha, tama po 'yan na ano na tayo po ang mga otoridad na kailangang magpatunay na mali ang mga impormasyon na nakalagay, nakalahad sa birth certificate.
<clears throat> Mm. Opo.
Kaugnay nito, yun nga po, kailangan po nating i-endorso ito para masampahan ng kaukulang petisyon sa ating mga korte, no, through our Office of the Solicitor General po para maitama yung mga mali na mga documentation dito sa mga magkakapatid na Guo, Manong Ted.
Mm. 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 Mhm. Opo. Wala namang ho question, 'di ba? Na I mean, lahat po naman tayo kung talagang ikaw eh ang nanay mo'y Filipina, oo, ano ho siya, no, kahit na Chinese yung tatay, kung Filipina po yung nanay, Filipino po ito, di ba?
Yes, Manong Ted.
Oh, yes, oh.
Basta po meron kang isang magulang na Pilipino, ay Pilipino ka.
Mm. Mm. Oo. At ipinanganak ka sa Pilipinas, Pilipino ka, di ba? Mm.
Well, meron po tayong mga foreigners naman na ipinanganak dito sa Pilipinas pero hindi pa rin po sila Pilipino dahil wala po silang Filipino blood.
Yes, opo. Opo. Pero yung nga po, no, the fact po na ang supposed to be nanay mo'y Filipina, regardless kung ano ang nasyonalidad ng iyong tatay, Filipino ka.
Opo, opo.
Opo, maliban na lamang kung magkaroon ng option yung bata, no, eventually, na kunin niya yung citizenship ng kanyang ama.
Tama po. Tama po, Manong Ted.
That is the legal ano ho, no, process. Pero ngayon po, meron na po tayong prima facie evidence to say na may irregularity sa birth record ni Mayor.
Opo, opo, Manong Ted. Tama po 'yon. Nakikita po natin maliwanag dito sa mga pagkakalahad na merong mga irregularities at ito po yung magiging basihan natin para makapagsampa ng kaso para sa petisyon ng cancellation or doon sa pagtatama ng mga impormasyon doon sa birth certificate ng ating mayor.
Mhm. Mm. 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 Okay, sige. Under oath ang statement nitong si Mayor sa Senado, di ho ba? So, opo.
Yes, Manong.
Under oath yun. Ano effect nun dito sa inyo po ngayong hawak na Na investigasyon kasi sumumpa ka na magsasabi ka ng totoo eh. And then yung pala may mga kapatid siya. Yung pala eh alam niyo yung pala sinasabi niya Chinese pero dito anong effect nun?
Opo. Well, hindi ko po papangunahan ang magiging proseso ng ating Office of the Solicitor General, but I suppose that that will be taken into consideration in the presentation of the evidence in the case that will be filed, Manong Ted.
Mm. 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 Opo. Sa ngayon po, ano ang effect naman nito pangyayaring ito sa late registration? Sa mga Pilipino ngayon na late magpaparehistro, ito ho ba'y mangangahulugan na mas maghihigpit ngayon ang PSA?
Opo, Manong Ted, marami po kasing mga kaso na naaabuso talaga ang late registration or delayed registration, ano po. Although we also need to strike the right balance doon sa mga lehitimo naman na mga Pilipino na gusto lang magkaroon ng proof of identity, no po.
Mm. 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 Mm.
Ang proof of identity po kasi, katulad ng birth certificate, ay isa sa mga basic documents na ipinapakita mo kapag ikaw ay nagtatransact sa government or doon sa mga private institution na nagre-require nito katulad ng mga bangko.
Mm. Mm. Mm.
We just need to intensify, number one, yung guidelines natin.
Opo. Mm.
Meron po tayong in-issue noong 2021, Joint Memorandum Circular 2021-01 with the Department of Interior and Local Government, at dito pinaigting ang pag rerehistro ng delayed registration.
Mm. Mhm.
Pinaigting, ibig sabihin na meron tayong mga nire-require na
Mm.
proseso at mga documentation na kailangang isubmit ng mga nagpaparehistro sa local civil registrar.
Mm. Opo. Mm. Mm.
At tingin namin kailangan pang i-recalibrate itong Joint Memorandum Circular na to.
Mm. Mm.
Kung kaya't nire-review po namin ngayon at nire-review po namin ngayon itong Memorandum Circular na to para baguhin yung mga iba.
Mm.
Katulad po ng mapupwede po tayong magpa-submit sa mga adult, no?
Opo. Mm. Mm.
Adult late registrant ng kanilang photo.
Mm. Mhm.
Mapapaigtingin din po natin ang information campaign doon sa pagtatalang sibil, doon sa mga late registration, ano po.
Mm. Opo. Opo.
Ang isa po dito, ang isa pong ilalagay din po natin dito ay yung power ng National Statistician and Civil Registrar General na mag-review doon sa mga tinitingnan natin na mga maraming mga late registration ng mga bayan.
Mm. Mhm. Mm. Opo, opo.
We will be conducting on the spot review dito sa mga bayan na to.
Okay. Opo, opo. Basta ang importante ho kung kayo'y totoong Pilipino, nanay nyo Pilipino, tatay nyo Pilipino, pero hindi nga po nakapagparehistro nang dahil sa kahirapan, dahil po sa kakulangan ng impormasyon, huwag kayong mangamba. Tutulungan kayo ng PSA. Di ho ba? Yun po ang importante. Alright?
Tama po.
<laughs> Oo.
Gusto ko na po din pong i-promote din po na meron po tayong Birth Registration Assistance Project.
Mm. Mm.
Ito naman po ay naka-target sa mga vulnerable na mga kababayan natin.
Mm.
Ito po yung mga 80 years old ka na, wala ka pang birth certificate.
Opo. Mm.
Ito po ay yung tinutulungan natin.
Mm.
Pero ito pong proyektong ito, kasama po natin ang mga local civil registrars natin, tinutulungan natin na magkaroon ng proof of identity ang mga talagang lehitimo kasi talagang ini-scrutinize po natin yung mga individual na magpaparehistro dito, Manong Ted.
Opo. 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 Sige po. Okay, sige. So, attorney, salamat na marami. Kami po'y natuto dito po sa ating panayam na ito at sana po pag may mga development, kayo po'y maging bukas pa rin po sa aming tawag.
Opo, Manong Ted. Salamat din po sa oportunidad na makapag-explain po dito sa inyong programa.
Mm.
Salamat din po kay DJ Chacha.
Mabuhay. Thank you. Attorney Eliezer Ambatali, ang legal advisor po ng PSA.